Kumain ng sinigang na love namin.
At dahil ang daming nagre-request sa inyo, ibabalik natin ang sinigang serye. At dahil espesyal ang araw na ito, pagsasama-samahin natin ang tatlong uri ng sinigang. Ang sinigang na bangus na may red tide. Ang sinigang na hipon na depende sa inyo kung gusto nyong itapon ang ulo. At syempre, ang specialty natin, ang sinigang na baboy. Nahitik na hitik sa taba. Kaya lang, kinakati na yata ang ating hipon. Napadami kasi tayo ng sinigang mix.
Kumain ng sinigang na love namin.